At uh, sa mga sandaling ito, mga kabombo, ay magkakaroon po tayo ng pagkakataon na makasama uh, sa ating palatuntunan, walang iba kundi si Sir Francis uh, Kiko Aquino Dee. Mga kabombo, ang apo po ni uh, former uh, Senator Benigno Aquino Junior, mga kabombo. Kaugnay dahil today, ginugunita po natin ang Ninoy Aquino Day. Pero unang-una po sa lahat, uh, binabati po muna natin ang isang mapagpalang magandang araw. Si Sir Kiko, live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombohanay Dugto. Nakakasama niyo po si Bombo Justin Fontanilla Roseta. Ang inyong pagbati sa ating mga listeners and viewers.
Ayan, magandang tanghali po, Bombo Justin. Magandang tanghali din po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po ngayon.
Yes po. Ayan. Para po sa kaalaman ng ating mga uh, tagapakinig, ano, uh, um, papaano po no, naging apo uh, ni um, former or Senator uh, Benigno Aquino Junior si uh, Francis uh, Kiko Aquino Dee.
<laughs> Well, ako po yung ano ho, uh, anak po ako ni Viel Aquino Dee po. Siya po yung pang-apat na anak ni uh, Lolo Ninoy po.
Mm-hmm. Ayan. Sir, ano, kayo ba naabutan or ano ba yung pagkakakilala, pagkakakilala po ninyo sa inyo pong uh, lolo at syempre um, ang ating uh, naging uh, mabuting senador ng ating bansang Pilipinas uh, na si uh, Ninoy?
Well, ano po? Well, yun po, no? So, wala po kaming magpinsan yung uma- nakaabot po sa kanya eh. So, na, pumanaw po siya noong uh, nineteen eighty-three. Tapos yung panganay po namin si Kuya Jiggy nineteen eighty-five, pinanganak kung nagkakamali. Pero yun po, yung pagkakakilala po namin sa kanya, parang may konting mga tidbit dito na parang mahilig siya sa mga discount-discount, mahilig siya, ano, parang napaka-protective siya sa mga anak, uh, sa mami ko, sa mga tita ko, sa lahat ng mga anak niyang babae. Uh, pero siguro yung, yung mas mala- malaking bahagi ng pagkakakilala ko sa kanya, um, hindi masyadong naiba dun sa um, tinuturo po sa mga paaralan na siya po yung naging bayani natin dahil sa ehemplo niya, uh, na ipanalo ng Pilipinas yung um, naipanalo ng Pilipinas yung kalayaan natin noong uh, People Power Revolution almost two years later pagkatapos ng uh, pag, kanyang pagkabayani.
Mm. Mm-hmm. Ayan, Sir Francis, Sir Kiko, uh, anong ano, anong pakiramdam no na kayo ay isa sa apo sa sinasabi nga na naging ano to eh, um, kumbaga parang isa sa mga naging uh, dahilan para makamit po natin yung kalayaan na inaasam uh, doon po sa mga ipinaglaban na, ng inyo pong uh, lolong si uh, Ninoy Aquino?
Well, um, humbling po siya, no? So, uh, syempre marami po yung lumalapit sa, sa akin na sabi na malaking paghanga nila kay Lolo Ninoy, pati sa buong pamilya ko, kahit na uh, karamihan sa amin wala pa naman masyadong nagagawa, no? So siguro ano po, uh, humbling po siya, tsaka hamon din po na ka, although wala naman wala naman siguro sa amin yung umaasa na mahihigit mahihigitan pa namin yung nagawa ni Lolo Ninoy.
Yeah.
Talagang kakaiba yung kinaya niya. Pero hamon din siya para sa amin na sa, sana man lang ano, may pagtanggol yung mabuting pangalan niya na um, talagang sa lahat kung saan mang larangan yung papasukan namin sa buhay, uh, gampanan natin ito ng may dangal po, na yun din yung naging halimbawa ni Lolo Ninoy.
Mm. Mm-hmm. Somehow po ba, Sir Kiko, nakaka-pressure ba ang maging apo ng isang kilalang Ninoy Aquino?
Well, pressure po siya, pero hindi, again, hindi po siya yung pressure na kailangan tapatan yung mga nagawa ni Lolo Ninoy.
Mm.
Pero uh, alam ko may kasabihan yung mga pinsan ko na kung um, kung mabanggit yung pangalan natin sa balita, hindi naman sariling pangalan po yung magagamit, no? Pero apo ni, apo ni Ninoy or apo ni Cory yung sasabihin, no?
Mm.
So kung yun yung magiging pagkakakilala ng, ng, ng bayan, ng mundo sa atin, kailangan talagang uh, mag-ingat, no? Parang huwag po nating bahiran ng dumi yung mabuting pangalan nilang tatlo. Kasama na rin po doon si Tito Noy po.
Mm-hmm. Meron bang ano, like, uh, laging binibilin ang mga magulang ninyo uh, sa inyo, ng mga bagong generation po ng mga Aquino na ah, ito yung aral na ipina, um, ipinamana or ikinit, ikinitil sa ating kaisipan ng um, aming tatay na si Ninoy. Meron bang mga ganon na palaging ibinibilin po sa inyo?
Well, ano ho, siguro um, malinaw sila na ano, 'di ba? Kung uh, or yung tinuro sa amin, magkaroon ng malinaw na um, posisyon kung ano po yung tama o kung ano yung mali. Siyempre, hindi naman tayo yung parating tama, no? Parang nagkakamali din tayo. Pero kung meron po tayong nakikita na talagang naniniwala po tayo na mali, panindigan po natin yan. At um, syempre, nandyan yung pagpapakumbaba na baka ano ho, minsan hindi naman tayo, um, hindi naman parating tama yung magiging paninindiga, paninindigan natin, pero hindi yan excuse para hindi magsalita. So siguro yung ganun po, yung ganung pagiging malinaw, uh, maging malinaw muna tayo kung ano yung tama at mali. Tapos saka na lang pag-usapan yung mga ibang konsiderasyon.
Mm. Yes, Sir Kiko, ngayong araw, ano yung mga um, relevant activities in relation with the celebration po or paggunita ng uh, Ninoy Aquino Day na inyo pong isinagawa uh, sa inyong pamilya?
Well, yun po. Um, so nagkaroon po tayo ng misa sa uh, Manila Memorial Park po kaninang alas diyes ng umaga. Tsaka parte ito ng isang mas malawak na kampanya na Justice for All po yung pamagat, no? So kasama po ng kampanyang ito ay yung uh, isang candlelighting ceremony na gaganapin sa Bantayog ng Mga Bayani next month po, September twenty-one, bilang pag-alala sa um, declaration ng martial law.
Aha.
Um, na talaga isang madilim na panahon dito sa kasaysayan po ng Pilipinas. Um, tsaka ano ho, this year po, uh, kasama din po natin yung mahalagang petsa din na mas recent po. So noong um, August seventeen, inilunsad po natin yung Justice for All campaign sa um, Dambana ng Paghilom sa La Loma Cemetery.
Mm-hmm.
Dito po yung um, dito po uh, yung final resting place ng ibang mga biktima ng E J K na nire-exhume para uh, para sa mga forensic um, autopsy para mas matuklasan natin kung ano yung totoong kwento kung tungkol sa pagpatay sa kanila. Um, ginawa po natin ito noong August seventeen dahil one day after yung death anniversary po ito ni Kian de los Santos. Tapos sa kasalukuyan po, September twenty-three po yung nakatakdak, nakatakda, pero alam ko po posible pa itong magbago, pero mag, um, yung September twenty-three po sa ngayon ay yung susun-, ay, ay yung petsa ng uh, confirmation of charges hearing ni President Duterte sa I T C.
Mm. Yeah. Mm.
So kung kailan man po matutuloy yung confirmation of charges hearing, uh, magkakaroon po ulit tayo ng misa sa Dambana ng Paghilom sa La Loma Cemetery in Caloocan City para sa mga intention ng mga um, pamilya, ng mga um, families ng mga E J K victims po natin.
Mm-hmm. Sir Kiko, siguro ano message, especially sa ating mga kabataang mga Pilipino, no, na somehow na sana hindi natin makalimutan yung ganitong mga espesyal na okasyon or pangyayari sa ating kasaysayan na hindi naman po talaga natin maipagkakait, naging uh, malaking part uh, na kung paano natin makamit yung kasaysayan ng ating bansa. Go ahead po, Sir Kiko.
But siguro ano po, um, il- ilang beses na po siguro narinig ng iba, pero ano pa rin po eh, the Filipino is worth dying for. To. So si Lolo Ninoy, mahal kanyang Pilipino, kaya um, nagawa niya yung mga nagawa niya.
Mm. Mm.
Tiniis niya yung seven years and seven months ng uh, hindi makatarungang pagkakakulong sa ilalim ng diktadurang Marcos kasi pinanindigan niya na mali yung um, ginagawa ng diktador. At saka kahit na may banta sa buhay niya, umuwi pa rin siya para makapiling ang kapwa Pilipino. So sana hindi po mawala sa atin yung pagmamahal natin sa kapwa natin at sana in our own ways, sana hindi umabot doon pero masabi din natin na the Filipino is worth dying for.
Okay po. Maraming maraming salamat, Sir Kiko. Mag-iingat po kayo and God bless po. And see you again sa September twenty-one ho.
Maraming salamat po, Bombo Justin. Maraming salamat din po sa lahat ng mga nanonood.